Nagsagawa ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ng Kapitolyo ng fogging o dengue eradication operation sa kampo ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO noong araw ng Biyernes, November 14, 2025 bilang bahagi ng mga hakbang upang maiwasan ang pagdami ng lamok at mga sakit na dala nito gaya ng dengue. Ang operasyon ay isinagawa matapos ipag-utos ni Police Colonel Heryl “Daguit” L. Bruno, Provincial Director ng NEPPO, sa kanyang mga tauhan na makipag-ugnayan sa PDRRMO na agad naman tinugunan ng Kapitolyo. Ayon kay PD Bruno, layunin ng inisyatiba na matiyak na malinis, ligtas at maayos na kapaligiran para sa lahat ng PNP personnel.
Nag-request po kami ng defogging para ho maiwasan na rin yung sakit ng mga ano. Sabi ng mga tropa kasi pag walang ito, nung dumanas ng bagyo, eh naglalabasan daw po yung mga lamok. Actually nga po, isa po yan sa dahilan dahil iba po natin mga kasama, dahil po sa klima siguro, oh, eh nagkakasakit, iba, kalimitan. Sipon, gano'n, lagnat. Isa na rin po sa dahilan yan para kasiguraduhan na rin para ma-secure yung kanilang ano. Nagpapasalamat po kami sa kanila sa pamumubuo po dito at siyempre sa pamamagitan po ng pangunguna po ng ating gobernador, si Governor Umali. Eh, maraming salamat po sa suporta para ho ang ating kapulisan is makapagtrabaho sa kanilang ganap na tungkulin.
Kasabay nito, sa patuloy na direktiba ni Governor Aurelio Oyie Umali at sa buong suporta ni Vice Governor Gil Raymund Kuya Lemon Umali, nagpapatuloy ang PDRRMO Nueva Ecija sa pagsasagawa ng dengue eradication operation sa iba't ibang barangay sa lalawigan. Patuloy namang nagpapaalala ang PDRRMO sa publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran, tanggalin ang mga maaaring pamahayan at pamugaran ng lamok, at agad na magpatingin sa pinakamalapit na health center sakaling makaranas sa mga sintomas ng dengue. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.